Mal, mal, ma, malaki ang pananagutan ninyo. Kayo naglagay sa akin dito sa napa yun na ipinmapi uh, ang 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 uh, hinaham, hinaha, naghahanap ng mga bagong pamamaraan. Eh, kaya naman, eh, ma, kaya naging matibay ang ating pinagsamahan. Dahil hindi lamang dahil tayo magkakaibigan, kung hindi tayo ay sama-samang nagka, may, sarili, may isang paniniwala. At yan yung nagkakaisa, at sa pagkakaisa na yan ay pagagandahin natin ang, ang, ang Pilipinas, pagagandahin natin ang uh, buhay at ang mga pag-asa at uh, mga na kinabukasan ng ating mga minamahal na kababayan. Kaya um, kahit uh, yan, yan, yan ngayon ang ating uh, uh, ginagawa, nandito na, na po tayo sa Malacanang at uh, kailangan, kailangan nga talaga dapat mapadalas kayo mapunta rito dahil kasi kayo, kasi may, ma, mal, mal, ma, malaki ang pananagutan ninyo. Kayo naglagay sa akin dito sa napa, sa, kailangan, kailangan, darat, kailangan nandito kayo para tulungan ninyo.
So yun mga boss, tama nga naman itong si P B B M, ano? <laughs> Tayo ang naglagay sa kanya sa posisyon, kaya pananagutan natin yan. Tama ka P B B M, nilagay ka namin sa pwesto, sa posisyon mo ngayon dahil malaki ang paniniwala namin na ikaw ang mag-aangat at magpapabago sa buhay ng mga mamamayang Pilipino dahil ikaw nga ang leader ng ating bansang Pilipinas. So, kaya nga naman noong eleksyon ay nanalo bilang Pangulo ng bansang Pilipinas. Isa pa nga dyan, eh, nagpaubaya pa si V P Inday Sara para nga sa'yo at ikaw nga talaga yung nakatadhana na maging Pangulo ng ating bansa. Pero napalitan yon ng kawalang tiwala dahil after three years na ikaw ay nakaupo sa posisyon mo ngayon, ay ito. Ito ang nangyari sa Pilipinas. So maraming korupsyon. Una-una yung kahirapan, pagkain, sa bigas. Dati nagtaasan pa yung mga presyo ng sibuyas, mga bilihin. Ngayon tumaas yung piso laban sa dolyar. So paano nang mangyayari sa mamamayang Pilipino? Ipatuloy na magdurusa. Imbes na iangat mo ang Pilipinas dahil nakasalalay sa iyong mga kamay ang kabuhayan at ang uh, mga Makain naming mga mamamayang Pilipino. So, kasalanan nga namin kung bakit ka talaga at bakit kami nagtiwala sa'yo. So, mayroon pa namang tatlong taon ngang natitira. Sana nga naman eh, patuloy at magawa mo ang iyong mga pangako na yan na iangat mo kaming mga mamamayang Pilipino at mabigyan ng magandang buhay na ang bansang Pilipinas. So, <laughs> yan mga boss, yung sinabi ni P B M, tayo pa pala ang may pananagutan, malaki pala ang pananagutan natin. Nasisi pa tayo. Pero yun nga naman, tama siya. Kasalanan nga naman natin at bakit siya ang tinalaga natin bilang Pangulo ng Pilipinas dahil nga sa pagtitiwala natin sa kanya na hindi mo naman nasuklian ang expectation ng mamamayang Pilipino. Sana nga eh, mayroon pang naiwang tatlong taon ay maayos na ito at patuloy kaming humahangad na magawa mo ang mga pangako mo, P B B M.